Annabelle Rama, kinumpirma na ang hiwalayan nila Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Richard, naghahakot na ng mga gamit. Mabilis na nagtrending ang mga naging pahayag at mga salita ni Annabelle Rama nang ma-interview ito ng ABS-CBN News na isang buwan nang naninirahan sa kanyang tahanan sa Quezon City ang kanyang anak na si Richard Gutierrez. Tila isang kumpirmasyon na matagal nang usap-usapang hiwalay na ang aktor at ang asawa nitong si Sarah Lahbati. Nag-umpisa ang mga hakang-hakang may problema sa 12 taong relasyon ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati dahil hindi na sila magkasama sa mga larawan sa kanilang mga social media post. Hindi rin nakita si Sarah sa mga importanteng okasyon ng pamilya Gutierrez tulad ng pagdiriwang ni Annabelle ng kanyang kaarawan noong October 2023 at binyag ng anak ng isa sa mga kapatid ni Richard noong November 19, 2023. Kilala naman ng publiko si Annabelle Rama sa pagiging prangka at tagapagtanggol ng kanyang mga anak. Siya ang unang-unang nagsasalita kapag walang katotohanan ang mga kontrobersiyang kinasasangkutan ng kanyang mga anak. Ang pananahimik niya mula nang mag-umpisa ang mga espekulasyong hiwalay na si Richard at si Sarah ang naging basihan umano ng netizens at ng publiko na may problema nga sa pagsasama ang dalawa. Hindi nga nagkamali ang kutob ng mga tao nang magsalita si Annabelle Rama sa ABS-CBN News. Sinabi niyang isang buwan nang naninirahan sa kanya si Richard sa kanyang tahanan sa Quezon City. Pagkatapos ng Pasko, maglilipat na umano si Richard ng kanyang mga gamit mula sa tahanan sa Alabang na tinitirhan nila ni Sarah at sa kanila pang dalawang anak. Ani ni Annabelle Rama, si Richard nasa bahay ko ngayon, 1 month na, pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang. Lilipat na siya after Christmas. Hindi pa ako pwedeng magsalita eh, pero sasabihin ko sa'yo, si Richard nasa akin ngayon. Ayon pa kay Annabelle, nasa poder din niya ngayon si Richard at ang kanyang dalawang anak na sina Zion at Kai. Biyernes ng madaling araw, December 8, 2023, nang lumabas ang panayam ni MJ Felipe kay Annabelle na binanggit ding hindi kasama si Sarah sa pagdiriwang ng pamilya Gutierrez sa Pasko at Bagong Taon sa Japan.
Ani ni Annabelle, "Sama-sama buong pamilya ko, minus one lang." Naitanong din kay Miss Annabelle Rama kung mayroon silang gusot ni Sarah Lahbati. Ayon lamang kay Annabelle, "Hindi ko siya kinakausap. Wala akong time makipag-usap sa kanya." Hindi pa nagsasalita si Sarah tungkol sa mga revelasyon ng kanyang biyanan tungkol sa balitang hiwalay na sila ni Richard. May pahiwatig pa si Annabelle na may kinalaman sa usaping pananalapi o pera ang isa sa mga pinagmulan ng hidwaan ng mag-asawa. Pero tanging sina Sarah at Richard lamang ang nakakaalam ng tunay na punot dulo ng kanilang paghihiwalay at ito ang inaabangan ng publiko.